Good day mga kalapatids. Update ko lang muna kayo sa kulay ng aking Y B. Ayan yung inakay ko na ano, anak ni Dagit. Kulay kalawang pala siya. Tapos may black bar. Ang ganda talaga ng combination ng anak ni Dagit na ni Batman ah. Eto, kulong muna si Lady White. Hindi pa siya pwede lumabas eh. Tapos, nandiyan na yung aking mga butcher na mga flyers ko. Ayun. Ayan, yung mag-asawa. Ay, si Batman nakahilata. Yung mag-asawang, in, magkapatid kasi yung kaya hindi nag-iitlog eh. Ganun daw yung kapag magkapatid, hindi nag-iitlog. Pag yun eh, nag-matured na isa kong Y B na pinakawalan, papares ko yung kay Black Widow. Ayan sila, ayan. Kalat-kalat na lang muna dyan. Ayan, gusto nang pumasok ng asawa ni Black Widow. Di pa kasi yan nakakain eh. Gutom na gutom na, saka uhaw na. Nagugulat pati sa pusa. Marami kasing pusa di sa bubong namin. Kaya tuwing rest day ko lang ako nagpapakawala para nababantayan din. Ayan, dun lang guys. Thank you for watching.